Hello guys, magandang araw and thank you Lord sa magandang buhay. Thank you Lord sa biyaya na binigay niyo sa amin at sa aking buong pamilya. And welcome po muli sa panibagong yugto ng aming buhay. For today's video guys, samahan niyo po muna ako sa ating daily routine. Ganito po tayo. Sa araw-araw na ating binablog, sa araw-araw na pinupost natin ang ating video, ito po yung ating content. So sana po huwag kayong magsasawa sa ating daily routine vlog. So for today's video guys, samahan niyo muna kami bago po ang lahat. Eh, ito po muna kami ni Yayam guys na naghaharutan. Konting bonding-bonding lang po dahil panibagong araw na naman po ng pagpasok. Itong si nanay po, maaga rin po yan siyang gumigising. Pero ngayong araw, ako nga po yung nauna sa kanyang gumising. Kaya ang ginawa ko guys, dahil nga medyo maaga pa, nagkape-kape muna ako dito at konting muni-muni sa sala. At ito nga guys, nung naramdaman ni nanay, nagising na ako, iyan, bumangon na nga rin po siya. Medyo madilim pa nga po niyan, pero guys, ayan na, nagwawalis-walis na siya. At itong aming little boy, hindi rin papahuli sa kakulitan. Super aga pa nga niyan, yan na, nagpakita na ng gilas niya sa kakulitan. <laughs> Talagang wala tayong magagawa dyan guys. At syempre, nagugutom din po ang tao kahit na super aga pa nga niyan, yan na siya, nag-open na ng ref. Abay, naghahanap na ng pwedeng makain at pwedeng maalmusal. Pero guys, ikatatapos lang nga po niyan, magdede. Dede sa akin at dede sa bote. Wala talagang kabusugan. At ito nga po, kahit na madilim pa, inopen na namin yung TV. Pero guys, yung kanyang tatay, si Big Boss guys, hindi po yan makatulog pagka malakas ang TV. Alangan, di ba? Itong anak niya lang <laughs> guys, anak niya ang nagpapaingay. So ang ginawa namin, hinaan lang po namin ang TV para naman hindi po maistorbo yung natutulog. So nag-iisa lang naman din po siya natutulog dito sa bahay guys. So dito na nga po kami nag-open ng TV sa labas dahil itong aming little boy ay medyo naiinip pagka sobrang tahimik. Kaya binuksan na namin ang TV dito at nilatag ko na nga rin po yung carpet para kahit papaano meron po siyang higa-higaan or maupuan dahil nga po guys, alam nyo ba ngayon, super lamig na at talagang ramdam nyo na, nararamdaman na namin dito ang simoy ng hangin. Abay, talaga naman, napakalamig na ng simoy ng hangin guys at talagang ramdam na ramdam mo na Pasko na. At ito nga po, yan si nanay, nandun sa kusina na nagluluto at hindi rin papahuli ang yayam. So tamang pakulit muna kay nanay at nagpabuhat pa nga, abay, pagkabigat-bigat habang ito si nanay nagluluto. So pagka ganyan guys, pinapatay muna ni nanay yung kanyang niluluto. Baka mamaya mabuhusan or matalsikan ng mantika. At ayan nga po, kinuha ko na at pumunta na kami dito sa sala. Kami naman ang nagbanding muli. So ayan nga guys, tingnan nyo, enjoy na enjoy siya. Pero habang nanonood nga po siya, ginagaya ko yung kanta pero ayaw niya nga guys, kaya tinatakpan niya yung bibig ko. Pero tingnan nyo nga po, enjoy na enjoy talaga siya. Kita naman sa kanyang mukha, bakas na bakas. <laughs> Bakas na bakas ang sobrang kasiyahan niya guys. Dahil nga syempre maaga pa, maganda pa yung mood ng aming little boy. At syempre guys, isa pa rin sa nagpapasaya sa kanya, nakikita niya kami ni nanay dito sa harap niya. Minsan po talaga, gusto niya dalawa talaga kami ni nanay na katabi niya habang nanunood. At yan nga po si nanay pala guys, katatapos lang din magluto ng itlog. Ito po ay para sa kanyang alaga sa bulinggit. So nagpapapak po kasi yan ng itlog every morning guys na pinirito. So ayan, alam nyo naman pagka gantong bulinggit, hindi yan mapalaga, may patakbo-takbo habang kumakain. <laughs> <laughs> At habang ako guys dito sa tabi niya ay nakatingin pa rin. Ito nga si nanay, habang nagluluto, lumabas po siya dito sa sala. At itong si Yayam, eh biglang nagpakarga na naman sa kanya. Abay, pagkabigat-bigat guys, ako'y sukong-suko na sa sobrang bigat ng aming little boy. Talagang ang bilis ng panahon. Na dati eh, akala mo eh bote lang na kinakarga, ngayon sobrang bigat na. Ayan na nga po pala si Big Boss guys, gumising na rin siya sa wakas dahil meron po yata siyang pupuntahan. Ang akala ko nga po dyan eh magliligpit na siya para bumalik doon sa kanyang work. Yung pala kumuha lang ng shorts at medyo butas nga raw po kaya pinatahi pa sa akin. <laughs> Abay, pagkarami-rami ng short, pero yun ang kanyang paborito. So pinagbigyan ko na, tinahi ko na nga po at habang itong si Yayam hindi niya nakikita yung aking ginagawa. Ayan, palaro-laro po siya. At buti na nga lang po hindi niya napapansin yung aking ginagawa kasi guys, alam niyo naman pagka bago sa kanyang paningin ay talagang mangingialam yan siya at pangungunahan ka pa at magagalit pa pagka hindi mo binigay. So ayan, tinahi ko na nga po ito guys. Yan. At tahing kamay lang nga po dahil maliit lang din siya at medyo maaga pa. Actually guys, pagka ganito dati, eh, masipag pa ako magtahi sa makina. Kaya lang tinatamad ako ngayon gawa ng, syempre guys, i-open mo pa yung makina at kung ano-ano pa. At buti na nga lang ito, maliit lang yung kanyang pinatatahi dahil gagamitin niya po ata mag-jogging dyan sa aming sports complex. Abay, magja-jogging lang naman pala. Siguro ay nakaramdam na naman ng mga sakit-sakit guys sa paa or sa mga joint-joint. Ganyan po yan siya. Pero madalas po talaga na athletic po kasi yan siya, na maglaro ng basketball or mag-jogging, basta mapawisan guys. So ayan yung mga nakahiligan niya. At after ko nga po, hindi nga po namalayan ni Yayam na umalis pala yung kanyang tatay kasi kadalasan pagka aalis yan siya guys, itong si Yayam nakaabang na dun sa labas at bago ka nga po lalabas at papasok dito sa bahay na ito, i-joyride mo muna siya. Abay, napaka <laughs> parang ano yun siya guys, parang bayad mo sa kanya, naiiwan mo siya. Talagang marunong na ang aming little boy. So ayan guys, sinamantala ko na dahil nga po 6 o'clock pasado na rin yan. Nag-almusal na nga po ako. Ito nga po pala, yung aking almusal is yung gulay. So medyo matagal-tagal na rin na hindi kami nakakakain ng gulay. At ito nga guys, yung isda, hindi ko nga po alam kung anong tawag dito sa isda na to guys. O, parang ginawa siyang lamayo. Yan po, madalas ko rin yan siyang binibili doon sa palengke at pinag-slice ko na yan siya guys kaagad para pagdating dito sa bahay, i-prepare mo na lang siya at lulutuin kinabukasan. So ayun na nga guys, pagkatapos nga po, itong si Yayam lumabas na rin dahil nakita niya po si nanay na lumabas na dito sa labas at panay nga po ang ngawa niya, napansin niya na wala ang kanyang tatay guys at hindi siya nakapag-joyride. Abay, masamang masama ang loob kaya kung inyong mapapansin kanina, medyo nakasimangot siya dito na bumaba. Ganun pa man, wala na po akong magagawa dahil nakaalis na yung kanyang tatay at yan, bumaba na nga lang po yan siya at hindi ko nga po alam kung anong ginagawa doon. Buti na lang si nanay nandito rin sa baba at inaliw na lang po siya para hindi na umiyak. At ito nga po yung ating weather condition. Wow! Sobrang init na naman malamang ito guys sa buong maghapon. So paano ba yan? Kita-kits ulit sa susunod na video.